Good morning, good morning mga ka-channel! Hello! Good morning, time check mga ka-channel is 10:30 a.m. in the morning. Magluto po tayo ngayon ng aming tanghalian. Ayan, gulay tayo at pritong isda. Ayan. So mga ka-channel, tara, puntahan natin ang aking kusina. Magluluto tayo. So ayan mga ka-channel, ayan po ang aking gulay na lulutuin. Ayan, ginisa lang, gisang gulay. Ayan, with pork. Ayan, kalabasa, palaya talong, sa okra, ayan, sa ating isda na ating piprituhin. So, ayan mga ka-channel, balikan ko kayo mamaya. So, ayan mga ka-channel, unahin po natin pagprito ang isda. Ayan, punta tayo dito sa aking kalan. Pinainit na natin ang kanyang mantika. Ayan mga ka-channel, habang maghihiwa tayo ng gulay, yung alaga ko nakasilip. <laughs> Ayan, nakasilip siya si Pearl. Unahin natin yung talong mga ka-channel.
Ayan na po. Ayan. Ready to cook na mga ka-channel. Ready to cook. Ang aking talong. Ayan. Ayan. Ready to cook na po. Ayan.
May prito pa sa nagprituhan.
Balikan ko kayo mamaya guys pag naluto na. So, ayun, welcome back mga ka-channel. Lutuin na natin yung gulay. Let's go, samahan nyo ako. Ayun, lutuin natin. Mahina lang muna yung apoy natin. Next natin ang pork.
Takpan muna natin. Ayun mga ka-channel, luto na po yung ating pork. Ayan. I-mix natin yung ating kalabasa. Kasi yung kalabasa medyo matigas. Medyo matigas yan ni ano. Ayan mga ka-channel, mix ang kalabasa. Takpan muna natin. Takpan muna natin maya-maya, saka natin isunod yung, ayan, sunod natin yung okra at talong. Okra at talong, isunod natin. Lagyan natin ng mga ka-channel ng soy sauce. Ayan yung aking soy sauce. Haluin natin daw muna. Ayan mga ka-channel, tingnan nyo ang kanyang texture. Ayan texture, ayan. Texture niya, maganda na. Ayan, luto na kasi siya. Ang kanyang texture. Ayan, luto na. Kailangan natin anuhin kasi yung ilalim para mahalo.
Mamaya yung ampalaya natin i-mix. Mix natin yung ampalaya kasi pinakahuli yan. Para sa ibabaw lang siya ilalagay ng gulay para hindi siya papait. O yan, di ba? Para hindi siya maging bitter. Lagyan na lang natin ng kunting pampasarap. Yan, ilagay na natin yung ampalaya sa ibabaw. Sa ibabaw lang yan. Tapos takpan natin. Pagkatapos, luto na. Huwag natin siyang galawin para hindi siya papait. Ganun ang ginagawa ko sa pag nagluto ako ng gulay. Yan. Ilagay ko lang sa ibabaw yung ampalaya. Pag naluto na, yan, saka ko na siyang haluin. Ayan. So, ayan na. Ilagay natin sa ibabaw ang ampalaya. So, takpan natin. Maya-maya. Charan! Luto na. Luto na rin yung ating kalabasa at okra talong. Sarap. Sarap talaga mga ka-channel pagluto ng gulay ganyan, manamis-namis. So, ayun mga ka-channel, luto na nga po yung aking gulay na ginisa. So, ayan mga ka-channel, naluto ko na po yung aking gulay na ginisa. Ayan.
Masarap talaga mga ka-channel pagluto mo, no, kaysa bili-bili. Ayan. So, ayan, tikman natin mga ka-channel, be. Sarap, manamis-namis. So, okay, luto na po. Atin ang patayin na po natin. Ayan, kasi luto na. Ayan. So, mamaya ready to eat na yung aking mga kids. Ready to eat na sila. Pagmasdan nyo mga ka-channel yung aking lutong gulay. Ayan, lutong-luto na po. Ayan, ready to eat na yung aking mga kids mamaya. Gusto nila kasi ito eh. Ayan, tapos ito naman yung aking prito. Yung aking pritong galunggong. Ayan, nakatakip po din siya. Ayan mga ka-channel. Yan, di ba? Maganda yung ulam nila, gulay na may isdang prito. So, ayun mga ka-channel, naluto ko na nga po yung aming tanghalian. Gulay at saka pritong isda. Ayan, so salamat guys sa iyong paninood at hanggang dito na lang po matatapos ang aking vlog for today. Ayan, thank you for watching guys. Thank you. And don't forget to like and subscribe. At i-click na rin ang notification bell for more details sa aking mga video. Ayan, thank you so much guys. Bye-bye!